Sa tanang mga inahan, mama, ina, mother, o kanang sa tanang mga inahan dara, Happy Mother's Day. O karon na ako itubagon nga mga pangutana in relation sa motherhood. So, let's go, Robin Hood. <laughs>
Okay, so what is your opinion on motherhood being the completion of a woman's life?
Siguro ang maingon nako ana, ay na lang kay murag Englishan man ko ninyo.
Ay,
Eh, sige, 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 sige.
Ay, okay.
Bisaya, pwede Bisaya.
Ana sila na ang pagkainahan daw mao na siya ang completion sa pagkababae daw.
Alam Ako ang maingon ako ana, sa ako alam ang pud nimo dili magyud sa tanang nga mga inahan, pero for me 100% tinuod gyud na siya.
Sa mo maingon.
Katong ning gawas ako ang panganay, ako ang kamagwangan nga si Mela, nakaingon jud ko nga nakumpleto akong pagkababae. Nakaingon jud ko nga kanang mao na pinaka best nga nahitabo sa akong kinabuhi ug nakaingon jud ko nga kanang aside sa kumpleto, murag kanang na reborn ko ba, nabuhi akong anak, pamaagi na ako ug nabuhi ko nga na ako'y responsibilidad na labi nagmakadungog ka kanang mama, maingon jud ko no, uy, no ano man gyud ko liwat, uy. Ya, siyempre mahanok lang ko nga maliwat na ako kay <laughs> pero kanang ko feeling nga kanang success jud kaayo. Di pud ingon nga success nga murag nakakuan ka, pero di man success gyud ka man naging inahan ka ba.
Okay, ano ni siya kanang continuation sa first question. So, what do you think is the best part of being a mother?
The best part of being a mother kay kanang makonsumisyon gud ka. Ano mas <laughs> ang best part ko sa pagiging mother kana kung at the end of the day, kung asa ka gikan, asa ka nagtrabaho, asa ka moadto, busy gyud nimo imong adlaw, pag uli nimo naay nanginahanglan nimo. Mao na ang pinaka best part. Kay usahay man gud kita ma-feel man gud natong alone ta. Kaya ma-feel ato mga kanang katong single pa ko, tong wala pa ko'y anak, mapag after na ko mag-enjoy enjoy, magbanding-banding, magkiat-kiat, kanang pag uli na ko alone jud ko sa balay. Pero kana kong knowing nga na ikapoy mo ko sa work, na amo ko karon sa NCCC, nag-super ato ko sa NCCC supermarket, nag-mall show ko dito, kanang gikapoy man ko no, pero pag uli na ko mas mo happy ko, kanang mas malig-on ko kay tungod na ako'y mga anak nga nagkagulat og nanginahanglan nako. Mao na yung pinaka best part of being a mother.
Well put. <laughs> Okay, so ano kanang in terms of disciplining po, unsa imong kanang murag method, curious me, what is your disciplining method towards your ano daughters po?
Towards to my daughter, ang ako ang method ko nako is hanger method. At kani nga hanger method na ni siya color coding. Kay pagsukok nako, mo gawas gyud ang black color. Pag dili pa kay ko suko, mga violet or mga pink ana, mga blue. Pero kanang dili jud kay kanang murag char-char lang nga kasuko naa na sa white ug nasa Oo, nga hanger.
Na hanger.
Pero pag kanang moabot na gyud sa kanang sukdulan na gyud ang makalagot kanang sa kakiat nila, mogawas gyud ang black nga hanger. Nga mogawas ang pagka black hawk sa ilang mouth.
Okay.
Ay, pero idugang na ko. Kay syempre kailangan man gyud nimo disiplinahon imong anak, no. Kay kung dili nimo disiplinahon, pag abot sa panahon, bisag ang kalibutan di kabalo mo disiplina sa iya. So bata pa lang dapat ikaw na gyud ang mopakgang sa batasan sa imong anak para dili siya maging salot sa lipunan. O aside from that, bago pud ka mo disiplina, dapat naa kay relasyon sa imong anak. Di ka nang wa kay relasyon, sige trabaho, pag uli nimo mga saba pa kasi imong anak. Ay kung tusukon na lang imong lubot sa imong anak, kalagot niya sa imo. So dapat na kay disiplina para makaingon siya nga gihimo to nimo tungod kay nagamahal ka, gipalangga lang kay taman-taman.
Dapat makasabot siya ana, ma'am.
Makasabot siya sa nga imuha lang gyud siyang palangga sobra, maong gidisiplina nimo siya. Tanaw ako mama, pag alas 12 patyon mi niya. Okay lang man.
Okay na.
Gimata na ko siya, ma, patyon na mi siya. Pahilam na na.
<laughs> Okay ra. Okay. So, sa imong ka-busy, ano, Ma'am Melai, how do you insert your own ano me time?
Siyempre, paspas naman pa yung maka-insert. Ay, ginaana na ako sa akong t-shirt o sa akong shirt pa. <laughs> Gina-insert na ko akong me time. Sa kanang pag kunwari, akong me time man gud is, me time is friends time.
Mm.
So, kunwari pag na ako'y laag with my family, o ba akong anak, isabay na nako na akong mga friends. But at the same time, naging motherhood ko, tapos na ko yung friendship ko, ano, nalibog na po ko, oh, usa na gid akong role nga ipakita sa kuhanay. So, kana akong me time is mga friends time. So, pag na ako'y time nga kanang muuli ko sa GenSan, nya, nagtrabaho ko, na ko'y time nga manawag ko sa mga barkada nga mga sipat. Tapos kanang mga nag-ulo, nga mga barkada nako, nga nagpangalang Denmark Dalmasio. So, <laughs> murag kanang okay lang, malingaw man ko sa ilang mga nawong, ug sa mga taras nila na kanang mga sa akong mga street girls, from street boys to street girls, mga barkada.
Na-mention. Opo.
Karon murag malingaw jud ko kapag sila akong mga barkada. Sila ako ang me time, mga barkada na. So sige, pangutan na sorry.
Kato. <laughs> So, ang gina-insert imong me time sa imong busy schedule as a mom.
Ah.
Okay.
Yos, kumo to gina-insert na ko unsa ginapagsabay nako sila. Pag na ako'y time sa akong mga anak, uy, uban na to ako mga barkada, ginauban na po nako, ginasabay na nako para habang nagadula-dula sila, magchikahan mi.
Mm.
Unsa may nahitabo ito kay paring kuan?
Time management, how ka?
Time management.
Oh, time management para pag Oo.
Pero bayad.
That kagaya karon ako sa NCCC SUPERMARKET sa kuan sa atong caravan, sa Go Ka Negosyo Caravan. Gisabay po nako akong mga friends, gihimo na akong backup dancer. Tapos mao to kanang wala gipasulod sa kuan place. <laughs>
Okay. So, when it comes to ano, teaching yourself on how to be a mom or kanang imong mga method ganina, kinsa imong greatest coach when it comes to ano, being a mom?
Ako ang pinaka-greatest coach yun ako. Siyempre, wala naman gyud lain, no? Si Coach Bamboo. Tinuod bitaw na, kay ginabambo mo gusto ko papa sa una ko. Pag magkamali ko, kanang bambo gud, no? Kanang mga kawayan.
Dili na ka under mom.
Ano, gid sa kuha, oy. Mo nang madisiplina gid ko ni Coach Bamboo. Nga ang nagagunit sa akong Coach Bamboo, si mama ug si papa gyud na. Oh. Grabe gyud sila mo disiplina nga mao pong na-realize na ko karon nga maong tarong gyud nga pagkabata. Di gyud mi tarong og nawong ha, pero tarong mig batasan mga nang maikog mi, kabalo mi momotor sa butong sa lugar, mo respeto mi sa mga tawo, dili mi patakag kanang among mga batasan, amo ang tan-awon gyud nga dili mi makasakit og tawo, ug kanang maampuon mi kay tungod sa pagtudlo sa akong mama papa kay Coach Bamboo, na bambuhon jud ko adlaw-adlaw.
Okay. So, katong dili pa ka mama, unsa imong expectations about motherhood? Katong single pa ka.
Ako ang expectation gud sa motherhood, no, kanang moadtong simbahan nya kanang sporting kay kanya nagdala kag anak nya mura jud ka kanang tan-awon ka sa mga silingan, sa mga kauban sa kuan ba simbahan ba kagwapo pud niya nga mother oy nya kanang maglaag-laag ka na jud kay anak, pero lahi gyud ang expectation sa reality oy. Magkamamo gyud ka sa balay ka, wa jud kay time mokuha sa imong kugmo, wa jud kay time maghilamos man lang. So iba like tinuod gyud ng expectation versus reality, layo gyud kaayo. Mao nang iba gyud ako ang kuan sa una sa bilang mother, pero di pud ko nag-expect na ako expectation na lahi na the best day ang reality nga ang expect na ko kanang murag dili kayo effect ang pagiging mother, magkonsumisyon ka, pero ang reality, no, palangga jud kay nako akong mga anak sila gyud, they always made my day.
Layo jud siya.
Okay lang man nakakuha ko photo.
Wow.
<laughs>
<laughs> Okay ra kayo. Okay. So, ay, kabalo mi tanan gaadto man kag ano laing bansa, ga-travel ka with your ano daughters.
Ang atong mo jud.
Pero unsa pa sa imong bucket list ang kanang gusto nimo matupad this year with your mga ano?
Ako gusto na ko madtuan sa kauban akong mga anak, no, ang lugar nga Kilantang. Kay gusto na ko maka sa Kilantang, actually sa mga di pa kaadto Kilantang, pangadto na mo kay grabe gyud kay na siya.
Kinalantang man.
Di gyud na basta-basta nga lugar. I-search nyo na sa may GenSan. Pero binuang lang aside, no. Dili ang gusto pa nako adtuan namo siguro sa akong mga anak sa uy, Placida, uy. Sa gawan na lang. Hindi, ang gusto na ko adtuon sa akong mga anak, makaadto sila Japan, Disney Sea.
Oh, Disney Sea. Oo, wala ko binuong nagkatawa. <laughs> Sa Disney Sea kay gusto ko na ko makita na si Little Mermaid. Kaya nakita na magud diri sa Jensen, si Dugong lang. So ano kung gusto po na ako makita nila si Little Mermaid sa Disney Sea or kung bisag asa gud, basta ako gusto mo gud nako pag moadto mi sa ibang lugar, di lang kami pamilya ko di ang tibuok nako nga mga banay.
Sa Kilantang.
So kauban niya mga igagaw para ma-enjoy niya ang lugar with perfect company nga mga first cousin niyo o mga second cousin. Pwede ba kamo mag-sponsor? <laughs> Char char na char char.
Pag nanay NCCC, Japan, ma'am.
<laughs> Char char na char char binuang na ako.
Sige. So, ano, down to two questions na lang ta. Do you have plans to have another child soon?
Ako kanang plano man gyud naa ra man gyud na pirmi gyud. Siyempre kung naay duso, naa po'y duso. <laughs> Dili ang ako, kami sa ako ang banad, wala gyud kay mi pay plano karon kay tungod si Stella gani ginarespeto namo iyang plano nga gusto niya siya sa ang baby girl namo. Kay siyempre member man sa family namo si Stella. Di man yung kami mag-asawa kami na magdesisyon, di man nga na. Dapat kamo upat nga member sa family na gyud mo decision together kay di pa man niya gusto, malay nimo paabot ang panahon nga mga mature siya. Malay nimo 60 years old na ko, pwede na gusto siya mag-baby mi. Di kung palaran sa Ginoo, 60 years senior citizen ako, makaanak gyud ako. <laughs> Dili kung kanus alang gud ihatag sa Ginoo kay ka ang amo ang plano wala ra man na sa plano sa Ginoo. So Lord, ikaw na bahala. Nag-message sa Ginoo. <laughs>
Okay, so last but not the least, karon na Mother's Day naman jud. Unsa inyong mga ano, mga plans pa jud? Ano aside sa mga nabuhat ninyo sa mga niagi na Mother's Day?
Sa karong Mother's Day, ang plano nako kanang mga inahan, muadto mi sa Kilantang o kanang didto mi mag-party-party. Kay nagduwa ko kung Kilantang ba or Katapang. Nara na dira. <laughs> Char char lang. Or sa Saig ba or sa New Bohol. Nara man gud na dira nang mag-away-away ra man gud na sila. Pero ang pinaka the best gyud, dal-on nako tanang mga mother nako nga mga kaliwat sa Ice Pop. Dito na lang gyud siguro mi mag Mother's Day. Kay gusto na ko ma-celebrate with mga auntie nako, mama nako, naa na cottage ang Ice Pop ron.
With cottage na ba ang ice pop ron?
So, dal-on nako ang ako mga mother, mga cousin nga mga mother pod sa Ice Pop. Og dito mi mag-swimming mi dito kay dagat man ang Ice Pop.
Magunsa mo dito. Ah. Okay, so mao lang to siya, ma'am.
Thank you so much.
Thank you.
Salamat.